Hi guys, araw nga pala ng linggo ngayon at dahil nga wala kaming mga pasok, eto tanghali na naman kami nagsigising. Nauna nga pala silang nagising sa akin, pagkagising ko nga gising na silang apat. Si Seichi nga ito, kinukulit agad si Shinji, kinakausap pa oh. Giningitan pa nga, nagpapakyut. Himala nga si Ate Saori, mga alas 11 gising na rin. Kadalasan kasi gising na kami lahat, siya natutulog pa rin eh. Bale ito, nagsibangon na nga kami at pumunta na kami dito sa may sala. Si Shinji naman nilagay muna namin dito sa may higaan niya kasi maghahain na rin ako ng pagkain. At pagkahain ko nga ng pagkain, si Ate Saori kumain agad. Itlog na buo pala nga pala yung ulam niya tapos kanin lang. Si Seichi naman sinusubuan na lang namin dahil pumapapak lang ng pritong manok. Ginising ko na nga rin pala si Mama para makakain na rin kami ng sabay-sabay. Bale ito guys, fast forward mga bandang tanghali, inaya ko sila Mami Cherry na pumunta sa may gilid ng ilog. Nagdala nga rin pala kami ng tent para pag nagtambay yung mga bata doon, meron silang mahihigaan. Nilagay ko nga lang pala sa bike namin yung tent tapos inangkas ko na lang yung dalawang bata, si Saori tsaka si Seichi. Si Shinji naman tinutulak-tulak na lang ni Mami Cherry, sinakay na lang namin sa may baby car. Malapit lang naman kasi yung bahay namin sa may gilid ng ilog guys, nakikita nyo naman siguro sa mga vlog ko na nadadaanan ko yun araw-araw. Magpapaaraw po si Shinji, lagi nakakulong sa bahay eh. Na Shinji. So ayun, nandun na sila sa taas. Ito yung bike namin. Mabigat to eh. Pakita ko lang. Ito yung view dito. Oh, nani ko re.
これちっちゃいプー。
Mm.
ビビのちっちゃい。これな、これビビ。
So ayan guys, iniwanan ko muna sila doon sa taas, sa ilog. Kasi bibili pa ako ng tinapay namin tsaka ng inumin. Para meron kaming pagkain kapag tumambay kami. Punta muna ako ng 7-Eleven. 7-Eleven. Bili muna tayo ng makakain sa 7-Eleven. Ng tinapay. Ng tinapay ba? Ito. Pancake. Ito na to. Ito margarine. Yan. Bili tayo nito. Tapos, isa na ito. Yan. Tapos ito. Cereal. Tapos, isa pa na ito. Ito, dalawa.
Tapos inumin, okay na yun. Makabili na rin ng isang potato. Ito. Salted. Bili tayo ng kape. Tapos juice nila. Yung juice na to. Bibili na ako ng mga dapat bilhin. Babalikan ko na sila doon. Ayun na sila, naglalakad oh. <laughs> Ayun na sila Mami Cherry. Ayun na. Ayun, naglalakad sila. Abo na, abo na eh. Saan tayo ba? Doon muna? Saan ba tayo doon? Tamang paaraw lang. Tamang paaraw na naman ang mga itik. <laughs> Napapanood mo ba yun? Ang team itik. Tamang paaraw na naman ang mga itik. <laughs> Tatlong itik. Ito, nanay ng mga itik. <laughs> Ako yung tatay ng mga itik. Fast forward nung nakahanap na nga kami ng magandang pwesto. Nilatag ko na nga tong tent namin. Nabili lang namin to sa may Bukop guys, dun sa may 2nd Street. Mga nasa around 1,000 yen lang yung pagkakabili ko dyan. Siguro mga nasa 400 sa atin sa Pilipinas. Tapos nagdala na rin kami ng sapin para kahit papano hindi masyadong madumi yung hihigaan nila. Si Seichi lang naman yung nagdudumi dyan kapag ka nag-aapak siya tapos pumapasok agad sa may tent. Sinjing ka. Bait eh oh. Tahimik lang. Tamang paaraw na naman ang mga itik. Ito yung pagkain namin oh. Pakita natin. Pakita namin sa inyo yung binili. Bumili kami dito ng potato. Springle. Ito kay Mami Cherry to. Tinapay. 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 Pancake. Tapos ito, chichirya. Bumili rin ako ng tubig.
Tubig.
At saka ng juice.
Yeah.
At saka ng kape. At saka ng candy.
Thank you.
Sorry. Ay. Yukuri na, abunay na. Abunay, abunay, yukuri.
Man.
Oh, may higaan pa si CJ sa loob, oh. Hi. Kotse, Seichi, sit down. Yan. Hi.
Bawal lang magkalat dito guys. Kaya kailangan yung mga kalat, iipunin. Ito guys, ano to? Igat na chichirya.
Daddy, こ れ 割ったよ。
Unagi yung tawag dito sa Japan. Check mo na. Gusto mo rin to, di ba? Ito. Open.
あ、割っ たよ。
What the?
Nilalamig yan si Saudi baby ng Saudi, diba?
かわい
Brew. Brew?
Ito. Yung palos sa atin.
だって、これない。
Yung palos. Iyo. Kay mami to. Yung palos sa atin sa Pilipinas.
もっと、それはこれ
Ito. Ginawa siyang chichirya.
そうそうそう。
Daddy, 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 Daddy.
Matamis. Matamis siya na may, parang may sauce. Heck. Heck. Ito siya. Oh. May sauce siya. Makunat nga lang. Pero masarap. Tamang tulog na naman ang mga itik.
Mamiだな。
<laughs> Bale yan guys, ganyan lang minsan yung trip namin dito. Tamang latag lang ng tent, tapos tingin-tingin lang sa mga paligid. Ang gaganda kasi ng tanawin dito sa Japan guys, tapos napakalinis nga, diba? Next time magdadala kami dito ng ihawan tapos ng beer para mas solid.
こ れ
Sit down.
Daddy.
Juice.
Juice.
Siyempre habang nakatambay kami dito, nagdala nga rin pala kami ng palobo para merong libangan si Saori tsaka si Seiichi. Tuwan-tuwa nga si Seiichi sa may dumaan na aso guys, tignan nyo.
I dog.
Sabi ko lang sa hang.
Plain yan, plain. Right.
うん。電車危ないね。返事が。出て。
Tuwan-tuwa nga si Saori tsaka si Seiichi dahil libang na libang sila. Minsan lang din kasi kami makalabas ng bahay na kompleto. Alam niyo naman ako, busy din sa trabaho tapos sila naman pumapasok sa eskwelahan. Shinjin-kun, gumala yan bata na yan. Na, gumala po si Shinjin-kun. Na, nagtambay sa gilid ng ilog. Pagkatapos nga nila maglaro ng palobo, naglaro naman sila na itong bola. Kaya lumabas kami ni Mami Cherry kasi baka masagasaan sila ng bike. May mga dumadaan din kasing bike dito kaya delikado rin. Kami naman ni Mami Cherry dito, binabantayan namin si Shinji tapos tamang food trip na din. Ang sarap talaga ng mga ganitong trip guys, no? Yung mauupo lang kayo sa isang gilid, maglalatag lang kayo ng tent, tapos magpipiknik lang kayo, nakikita niyo yung mga anak niyo naglalaro. 'Di ba? Simpleng bonding lang, hindi naman kayo gagastos ng malaki. Bibili lang kayo ng pagkain tapos mauupo lang kayo, mahihiga. Nag-enjoy na kayo tapos hindi pa kayo napagastos ng malaki, 'di ba? Maya-mayang konti nga, nagutom naman ako kaya kinain ko tong binili kong tinapay na may margarine sa loob. Ang sarap nito guys, plain lang kasi yung tinapay niya tapos merong margarine sa loob. Si Shinji nga tamang tulala lang, ngayon lang ulit kasi nakalabas ng bahay. At pagkatapos nga nilang maglaro, eto mga nagpahinga naman sa loob ng tent. Si Shinji kasi dumede rin kaya ayan pinahiga muna ni Mami Cherry. Fast forward, mga bandang 4:30 nga ng hapon, nakapagligpit na rin kami. Medyo lumalamig na rin kasi yung hangin kaya inaya ko na rin umuwi si Mami Cherry. Bye-bye.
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 So paano guys, hanggang dito na lang muna. Diyan eh, mata ne. Arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye.